Alam mo bang minsan, hindi naman yung gwapo ang dahilan kung bakit nababaliw ang babae. Minsan, yung presensya mo palang nakakagulo na sa sistema niya. Isipin mo to, bro. May mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman, hindi kasing popular ng mga influencer. Pero may kung anong aura na pag dumaan, napapalingon ang babae. Hindi dahil sa itsura kundi sa enerhiya. Yung tipong tahimik lang siya, pero ramdam mong may lalim. At doon nagsisimula yung pagkabaliw ng babae. Sabi nga sa Stoicism, he who controls himself controls the world. At sa modern dating, yung marunong magdala ng sarili, siya ang di makalimutan. Ang problema, karamihan ng lalaki, kapag may gusto silang babae, nagiging masyadong available. Lahat ng oras binibigay. Lahat ng energy inuubos. Kaka-text pa lang ni girl ng hi, sagot ka agad ng hello in less than two seconds. Tapos magtataka ka kung bakit bigla siyang malamig or parang wala ng spark. Simple lang, bro. Nawawala ang misteryo. Wala ka ng challenge. At sa psychology ng babae, kapag wala ng thrill, hindi na exciting. Hindi ka na nakakabaliw. Nagiging predictable ka na. Ang babae gusto niya ng lalaking may sariling mundo. Yung kahit gusto ka niya, hindi niya maramdaman na ikaw ay desperado. Yung tipong may sariling direksyon, sariling buhay, sariling purpose. Doon siya nagsisimulang mahulog. Kasi pakiramdam niya, kailangan niyang mapabilang sa mundo mo. Ngayon isipin mo to. Naaalala mo yung panahong ikaw yung laging nag-chat. Laging naghahanap ng dahilan para mapansin ka. Tapos habang ginagawa mo yon, siya naman unti-unting nawawalan ng interes. Parang habulan sa ulan, bro. Ikaw yung humahabol, siya yung palayo ng palayo. At habang mas tumatakbo ka, mas madulas ang daan. Mas hindi mo siya mahawakan. Ganyan din sa emosyon. Kapag masyado mong pinilit, mas lalo siyang dumudulas palayo. Kaya may mga lalaking kahit hindi nagsasalita nakakabaliw. Hindi dahil sa kung ano ang ginagawa nila, kundi dahil sa kung ano ang hindi nila ginagawa. Ang unang paraan para mabaliw siya sa iyo ay ito. Maging lalaking may lakas ng presensya. Paano? One, tahimik pero puno ng laman. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Kapag may babae, huwag agad magmadaling magpakilala. Hayaan mong siya ang makaramdam ng curiosity sa'yo. Yung tipong, sino kaya tong tahimik pero confident? Sa psychology, ang utak ng tao ay naa-attract sa mystery. Kapag hindi ka agad nagbubukas ng lahat, mas gusto ka niyang tuklasin. The less you reveal, the more they wonder. Two, eye contact na may lalim. Hindi yung creepy stare, ha? Yung confident, steady, at parang sinasabi sa mata pa lang, alam ko kung sino ako. Kapag nagtagpo ang mata niyo, huwag mong iwasan. Dahil sa sandaling yon, bumubuo na ng connection ang subconscious niya. Kung marunong kang tumingin ng may composure, nagiging powerful ang dating mo kahit walang salita. Three, energy na kalmado pero dominante. Hindi mo kailangang magyabang. Sa Stoicism, tinuturo ang calm dominance. Yung presensyang hindi agresibo, pero ramdam mong siya ang may control. Parang lion sa gitna ng kagubatan.
Tahimik pero lahat ng hayop aware na nandun siya. Ganyan dapat ang dating mo. Hindi mo kailangang ipakita, basta maramdaman niya. Kapag ganito ka, magiging natural sa kanya ang pag-iisip sa'yo kahit wala ka. Four, huwag mong ibigay agad ang validation. Kapag may sinabi siyang "Ang pogi mo naman," huwag agad "Ay, thank you, hehe." Sagutin mo lang ng simpleng "Alam ko," sabay ngiti. Hindi para magyabang, kundi para ipakitang hindi mo kailangan ng external approval. Sa isip ng babae, iba to. Kasi karamihan ng lalaki, agad nagkakandarapa sa atensyon niya. Pero ikaw, chill. At dun siya mababaliw. Isipin mo nasa coffee shop ka. May babaeng matagal mo nang napapansin. Tumingin siya sa'yo, isang beses lang. Hindi mo siya nginitian agad. Tumingin ka rin, steady. Isang segundo, dalawang segundo, tapos balik ka lang sa ginagawa mo. Sa isip niya, "Grabe yun ah. Parang hindi ko siya kilala pero ang lakas ng dating." Paglabas niya ng shop, baka isipin pa rin niya yung tingin mo. At yan bro ang unang hakbang para mabaliw siya sa'yo. Hindi sa panliligaw kundi sa presensyang nagiiwan ng marka. Ang utak ng babae ay wired para maghanap ng dominance at confidence. Pero hindi yung sigaw o kayabangan. Ang tunay na dominance ay emotional control. Kapag kalmado ka kahit sa tensyon, kapag hindi ka nagmamadali kahit sa kilig, kapag hindi mo kailangan ang validation niya, ang subconscious niya ay nagsasabing, "Safe ako sa lalaking to pero at the same time, exciting." At yan ang deadly combination, security plus thrill. Yan ang formula ng pagkabaliw. Karamihan ng lalaki gusto agad instant attraction. Pero ang tunay na nakakabaliw ay hindi galing sa panlabas. Galing yan sa aura mo. At yung aura mo nabubuo sa tahimik na kumpiyansa, sa panahong marunong kang hindi maghabol, sa panahong kaya mong kontrolin ang emosyon mo, at sa panahong kaya mong sabihin sa sarili mo, "Kung para sa akin siya, kusa siyang lalapit." Kasi totoo yan, bro. Ang babaeng gusto mong habulin ngayon, baka bukas, siya na mismo ang hindi makatulog kakaisip sa'yo. Kapag natutunan mong gamitin ang unang paraan, ang lakas ng presensya, gusto mong malaman ang sekreto kung bakit may mga lalaking kahit hindi nagte-text, kahit hindi nagpaparamdam, ay hindi pa rin makalimutan ng babae? Simple lang, bro. Alam nila kung paano gumamit ng psychological distance. Hindi ito tungkol sa ghosting. Hindi ito tungkol sa pagpa-cool. Ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo na nagiging dahilan para siya mismo ang maghabol. Kasi minsan hindi mo kailangang laging nandun para lang maramdaman niya na mahalaga ka. Minsan, yung pagkawala mo pa nga ang nagpapatunay kung gaano ka niya gusto. Ang problema sa karamihan ng lalaki, kapag nagustuhan nila ang isang babae, nawawala yung sense of control.
Lahat gusto nilang ipadama agad. Lahat ng emosyon binubuhos ng sabay-sabay. Good morning, good night, kumain ka na ba? Nasaan ka? Sino kasama mo? Lahat, walang preno. Akala mo romantic pero sa totoo lang, nakakasakal. Hindi mo napapansin pero unti-unti nagiging predictable ka na. At tandaan mo bro, kapag alam na ng babae lahat ng galaw mo, wala na siyang gustong tuklasin, wala nang thrill, wala nang kilig. O ati pag nawala yon, unti-unti na ring mawawala yung interest niya. Isipin mo to. May lalaking araw-araw nagte-text, consistent, mabait, todo effort. Pero wala, deadma si girl. Tapos may isang lalaking tahimik lang, parang hindi interesado, pero siya yung hindi niya makalimutan. Ang tanong, bakit ganun? Kasi bro, ang utak ng babae ay nahuhumaling sa uncertainty. Yung hindi niya alam kung gusto mo ba siya o hindi. Yung minsan mainit, minsan malamig, yung unpredictable. Ang tawag diyan sa psychology ay the Zeigarnik Effect. Kapag hindi natatapos ang isang pattern, bumabalik-balik sa isip. Kung baga, kapag hindi niya alam ang sagot, paulit-ulit niyang iniisip kung ano ka ba talaga sa buhay niya. At habang iniisip ka niya, mas lalo siyang nahuhulog. Ngayon, ito ang pangalawang paraan para mabaliw siya sa'yo. Gamitin mo ang psychological distance. Hindi ito basta magpahinga sa chat. Ito ay isang sining ng timing, presence at withdrawal. Step one, huwag mong sagutin agad. Kapag nag-message siya, huwag mo agad balikan ng hey after two seconds. Let it breathe. Kasi sa pagitan ng oras na yon, nagsisimula na ang curiosity. Bakit hindi pa siya nagre-reply? Busy ba siya? May iba ba siyang kausap? Ayan bro, nagsisimula na siyang mag-isip ng possibilities at habang iniisip ka niya, unti-unti kang nagiging addiction sa utak niya. Step two, bawasan mo ang emotional exposure. Huwag mong ibuhos lahat ng emosyon mo sa umpisa. Kapag sinabi niyang I miss you, huwag mong sagutin agad ng miss din kita. Sagutin mo lang ng simple pero matalim. Good to know. O kaya, talaga interesting. Iwanan mo siyang nagtataka kung ano bang ibig mong sabihin. Kasi sa isip niya, bakit parang hindi siya ganun kaapektado? Bakit parang ako lang ang invested? Ayan, curiosity creates attraction. Step three, magparamdam sa tamang timing. Minsan tahimik ka, minsan magpapakita ka ulit. Pero sa sandaling hindi niya inaasahan, example, bigla kang magre-react sa story niya after two days. Ang simpleng nice one, walang emoji, walang halong drama. Ang mararamdaman niya, ha, bakit bigla siyang nag-message? Na-miss niya kaya ako? At doon bro, unti-unti na siyang nalululong sa mental loop ng pag-iisip sa'yo. Hindi mo kailangang araw-araw magpa-cute. Kailangan mo lang magparamdam sa eksaktong oras na mamimiss ka niya. Isipin mo, nagkita kayo sa isang event, naging magaan ang usapan niyo, may konting kilig. Pagkatapos, hindi ka agad nag-message kinabukasan. Sa isip niya, bakit hindi siya nag-chat? Hindi ba siya interesado? Makalipas ang tatlong araw, nagpadala ka ng simpleng message.
Naalala ko yung sinabi mong favorite mong cafe. Nakapunta ako kanina. Walang halong panliligaw, walang emojis, subtle lang, pero sapat para pasikatin ang kanyang utak. Kasi 'di ba bro, ganun naman talaga. Yung mga hindi mo in-expect, yun ang hindi mo makalimutan. Ayon sa behavioral psychology, kapag ang isang tao ay emotionally uncertain tungkol sa'yo, mas nagiging attached siya. Ito ang tinatawag na intermittent reinforcement. Kapag minsan mo lang siyang binibigyan ng attention, mas tumataas ang value mo sa isip niya kasi hindi niya alam kung kailan ulit siya makakakuha ng reward. At dahil doon, nagsisimula siyang maghabol. Sa madaling sabi bro, kung gusto mong mabaliw siya sa'yo, huwag mong ibigay lahat. Bigyan mo siya ng dahilan para mag-isip. Bigyan mo siya ng espasyo para hanapin ka. Dahil sa pagitan ng katahimikan, doon nagsisimula ang pagkahumaling. May mga babae na akala mo gusto nila yung laging present, yung laging available. Pero sa totoo lang, yung lalaking marunong magpawala sa tamang paraan, siya yung binabalikan. Hindi mo kailangang magpakipot, ang kailangan mo ay disiplina. Yung kaya mong i-hold back kahit gusto mong mag-message. Yung kaya mong maghintay kahit gusto mong magparamdam. Dahil ang lalaking may control, siya ang nagiging center ng emosyon ng babae. At um, pag na-master mo yon, hindi lang isip niya ang mahuhulog, pati puso niya. May napansin ka ba, bro? May mga lalaking kahit hindi sobrang pogi, kahit simple lang manamit, pero parang may something sa kanila. Yung tipong hindi mo maipaliwanag kung bakit nakakabighani. At kung babae ka, di mo rin alam kung bakit. Pero gusto mong mapalapit sa kanya, gusto mong makipag-usap, gusto mong makilala pa siya. Yan ang tinatawag nating magnetic confidence. At kung matutunan mong gamitin to, bro, hindi mo kailangang maghabol. Dahil ikaw na mismo ang magiging dahilan kung bakit siya mahuhulog. Ang problema ng karamihan sa lalaki ngayon, akala nila ang confidence ay pagyayabang. Akala nila kailangan ng mamahaling sapatos, branded shirt, at malakas na boses para mapansin. Pero tandaan mo, ang tunay na confidence ay tahimik. Hindi kailangang isigaw kasi ramdam. Ang mga insecure na lalaki, sila yung laging nagmamadaling patunayan ang sarili. May kotse ako. May business ako. May abs ako. Marami akong babae. Pero pag tahimik ka, kalmado at hindi mo kailangang ipakita kung sino ka, doon ka nagiging misteryosong nakaka-attract. Sa Stoicism, ang tawag doon ay inner stability. Ang lalaking may tunay na confidence ay hindi pinapatakbo ng emosyon, hindi natitinag ng rejection, at hindi nangangailangan ng approval para maramdaman ang halaga niya. Ngayon isipin mo to, may babae kang gusto. Ang ganda niya, ang bait at feel mo siya na. Kaya anong ginagawa mo? Araw-araw kang nagte-text, nagpapatawa, nagpaparamdam, nag-o-offer ng tulong kahit hindi hinihingi. Pero imbes na mapansin ka, parang lalo siyang lumalayo. At sa gabi, habang nakahiga ka, iniisip mo, pangit ba ako? Hindi ba ako sapat? May iba na ba siya?
Pero bro, ang totoo, hindi ka niya tinataboy kasi ayaw ka niya. Tinataboy ka niya kasi wala na siyang kailangang tuklasin. Naging open book ka masyado, nawala ang intrigue. At higit sa lahat, naramdaman niyang ikaw mismo, hindi naniniwala sa halaga mo. Ang ikatlong paraan para mabaliw siya sa'yo ay ito. Maging lalaking may magnetic confidence. Ito yung klase ng kumpiyansa na hindi mo kailangang ipaliwanag. Hindi ito maingay. Hindi ito pilit. Hindi ito fake. Ito ay nakikita sa galaw mo, sa tono ng boses mo, sa paraan ng paghawak mo sa sarili mong mundo. Step one, kilalanin mo muna ang sarili mo. Hindi mo makukuha ang kumpiyansa kung hindi mo alam kung sino ka. Tanungin mo sarili mo, sino ako kung walang babae sa buhay ko? Anong halaga ko kung walang likes, walang papuri, walang validation? Kasi bro, kapag alam mo kung sino ka kahit wala silang palakpak, hindi ka kailanman mawawala ng lakas ng loob. At yan ang unang hakbang sa magnetic confidence. Kung kaya mong tumayo mag-isa, mas gugustuhin ng iba na tumayo sa tabi mo. Step two. Maglakad na parang alam mo kung saan ka pupunta. Hindi mo kailangang magmukhang matikas. Kailangan mo lang maglakad ng may purpose. Yung hindi nagmamadali pero may direksyon. Kapag may babae sa paligid, hindi mo kailangang pansinin agad. Ang kalmado mong kilos, yun ang nagbibigay ng mensahe. Wala akong kailangang patunayan. At doon siya nagiging curious. Step three. Panindigan mo ang salita mo. Kapag sinabi mong busy ako, huwag mong biglang bawiin para lang makasama siya. Kapag sinabi mong may gagawin ako, gawin mo. Ang consistency, bro, yan ang nagiging backbone ng respeto. At ang respeto, yan ang unang hakbang bago ang pagkahumaling. Step four. Magkaroon ng selective attention. Hindi mo kailangang pansinin lahat. Sa chat, huwag agad mag-react sa bawat kwento niya. Sa social media, hindi mo kailangang mag-comment sa lahat ng post. Kapag nakita niya ang hindi mo siya tinatratong center of the universe, mas lalo siyang magiging curious kung ano ang pumupuno ng mundo mo. At doon nagsisimula ang magnet effect. Example, nasa party ka, maraming tao, maraming babae, pero ikaw kalmado lang. Hindi ka yung tipong lumalapit sa lahat. Tahimik, nagmamasid, ngumiti lang sa tamang oras. May napansin kang babae, tumingin sa'yo, once, twice, thrice. Ngumiti ka lang ng bahagya, hindi mo siya nilapitan agad. Kumuha ka ng inumin, naglakad palayo. Sa isip niya, bakit ganun? Hindi siya katulad ng iba. Hindi siya takot, hindi rin siya nagmamadali. At doon bro, nagsimula na ang laro. Sa paningin niya, iba ka. Hindi dahil sa mukha mo, kundi dahil sa vibe mo. Yung tahimik pero confident. Yung aura ng I know my worth. At tandaan mo, pag naramdaman ng babae na kaya mong mabuhay kahit wala siya, doon siya nagsisimulang matakot na mawala ka. Ang utak ng babae ay biologically wired para ma-attract sa lalaki na may emotional stability. Bakit? Kasi sa evolution, ang lalaking kalmado sa gulo ay senyales ng leader.
ng protector, ng lalaki na may kakayahang magbigay ng seguridad. Kapag insecure ka, kapag lagi kang naghahanap ng validation, ang subconscious ng babae ay nagsasabi, "Hindi stable to, hindi safe to." Pero kapag tahimik ka lang, hindi ka reactive, hindi ka nagpapadala sa emosyon, ang isip niya ay nagsasabing, "Ito ang lalaking kayang dalhin ako kahit sa bagyo." At doon, bro, nagsisimula ang tunay na attraction. Hindi sa katawan, hindi sa pera, kundi sa presensya na puno ng tiwala sa sarili. Ang kumpiyansa ay hindi mo makikita sa gym, hindi sa followers, hindi sa damit. Makikita mo yan sa paraan ng pagharap mo sa sarili mo kapag marunong kang tumanggap ng pagkatalo ng hindi bumabagsak ang dignidad mo, kapag kaya mong magsabi ng hindi kahit ayaw ng iba, at kapag kaya mong maglakad palayo kahit gusto mo pang manatili. Dahil alam mong hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo para mahalin. Ang tunay na alpha hindi yung laging nasa harap, kundi yung marunong manatiling kalmado kahit sa likod. At kapag nakita ng babaeng yon, hindi lang siya maa-attract. Mabubuhay ka sa isip niya. Alam mo bang mas nakakatakot kaysa sa lalaking iniwan? Yung lalaking hindi pa rin mawala sa isip kahit matagal nang tapos ang lahat. Kahit may bago na siya, kahit busy na siya, kahit pilitin niyang kalimutan ka. May parte ng puso niya na bumabalik pa rin sa'yo. Hindi mo siya hinahabol. Hindi mo siya kinakausap. Pero tuwing tahimik ang gabi, ikaw pa rin ang nasa isip niya. Ganyan ka magiging bro kapag marunong kang gumawa ng emotional imprint. Karamihan sa mga lalaki, akala nila ang paraan para hindi makalimutan ay sa grand gesture, regalo, sweet lines, sobrang effort. Pero kapag wala ka na, lahat ng yon nalilimutan din. Kasi yung mga material na bagay nawawala. Pero yung pakiramdam, yung emosyon, yon ang nananatili. Ang tanong, anong emosyon ang iniwan mo sa kanya? Kapag puro stress, habol, selos at drama, ayaw ka niyang maalala. Pero kapag ikaw yung lalaking nag-iwan ng peace, thrill, at lalim, dun ka niya maalala kahit wala ka na. Isipin mo to, bro. May ex ka bang kahit ilang taon na? Kapag naamoy mo yung paborito niyang pabango, bigla kang natitigilan? Yan ang emotional imprint. Hindi mo siya iniisip araw-araw, pero may mga bagay na nag-unlock ng memory niya. Ganyan din sa babae. Kapag na-connect niya ang isang emosyon sa iyo, halimbawa yung kalma, security, excitement, hindi yon basta nawawala. Dahil sa tuwing makakaramdam siya ulit ng kaparehong emosyon, ikaw ang unang papasok sa isip niya. Kaya may mga babaeng kahit may boyfriend na, minsan tahimik lang pero bigla kang naaalala. Hindi dahil gusto ka pa niya, kundi dahil may imprint ka sa utak niya. Ito na ang pang-apat at pinakamakapangyarihang paraan para mabaliw siya sa iyo. Gumawa ka ng karanasang hindi niya makakalimutan, sa emosyon at hindi sa eksena. Step one, gumamit ng contrast. Kapag laging sweet ka, mawawala ang thrill. Kailangan maramdaman niya ang balance, yung minsang mainit, minsang tahimik.
Hindi para laruin siya, kundi para maramdaman niyang totoo ka. Kasi yung emosyon na may ups and downs, yun ang tumatatak sa memorya. Hindi mo matatandaan ang araw-araw na masaya, pero maalala mo ang sandaling nagbago ang lahat. Step two. Mag-trigger ng malalim na conversation. Ang malalim na koneksyon ay hindi nabubuo sa chat. Nabubuo yan sa mga gabing totoo kang nakikinig. Yung tipong hindi mo siya ginagantihan ng kwento mo. Pinapakinggan mo lang. Kasi bro, kapag naramdaman ng babae na naiintindihan mo siya kahit hindi niya sinasabi, ikaw na ang taong hindi niya makakalimutan. Step three. I-associate ang sarili mo sa positibong emosyon. Kapag magkasama kayo, huwag puro drama. Gawing light, masaya, confident, peaceful. Dahil kapag na-connect ka niya sa peace of mind, hahanapin ka niya kapag magulo na ang mundo niya. Step four. Umalis sa tamang oras. Ito ang pinakamahirap pero pinakamabisang move. Umalis ka habang mataas pa ang value mo. Kapag nakikita mong komportable na siya, bitiwan mo muna. Huwag kang magpa-overstay sa emosyon niya. Kasi sa pagkawala mo sa peak, doon siya magsisimulang mag-crave ng presence mo. Ang pinakamalakas na lalaki ay yun na kayang umalis bago siya kalimutan. Example. Isipin mo to. Lagi kayong nagkikita sa isang coffee shop. Sa tuwing nandyan ka, pinapatawa mo siya sa simpleng banat, pinaparamdam mong safe siya, pero isang araw bigla kang naging tahimik. Hindi ka na nagparamdam. Una, tahimik lang siya, pero habang lumilipas ang araw, napapansin niya yung katahimikan. Bumabalik sa isip niya yung mga oras na kasama ka niya, yung boses mo, yung tawa mo, and yung mannerisms mo. At bago niya namamalayan, hinahanap ka na niya hindi dahil sa pag-ibig lang, kundi dahil sa katiwasayang dala mo sa buhay niya. Ang utak ng tao ay may tinatawag na emotional memory loop. Kapag isang tao ang naging trigger ng malakas na emosyon, kilig, peace, comfort, bumabalik siya sa isip kahit wala na sa eksena. Kaya kapag ikaw ang naging source ng positibong pakiramdam, ang utak niya mismo ang maghahanap sa iyo. Kumbaga ikaw na ang naging dopamine memory niya. At sa panahon na magulo ang buhay niya, ang isip niya magsasabi, "Saan na yon? Yung lalaking kalma, yung nakikinig, yung hindi ako hinusgahan." At ayun na bro, bumabalik ang pagkawili. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang laging nasa harap. Ang kailangan mo lang ay maging taong may impact. Minsan isang salita lang na may lalim, isang ngiti lang na totoo, isang katahimikan lang na may peace. Sapat na para maalala ka habang buhay. At pag nagawa mo yon, hindi mo na kailangang habulin ang babae. Dahil kahit anong pilit niyang kalimutan ka, ikaw pa rin ang huling tinig na maririnig ng isip niya kapag tahimik na ang lahat. Ito ang pang-apat at pinakahuling paraan para mabaliw siya sa'yo. Ang emotional imprint. Kapag na-master mo ang apat na yan, water presensya, two psychological distance, three magnetic confidence, four emotional imprint.
Hindi mo na kailangang magsayang ng energy sa habulan dahil ikaw na mismo ang laro na ayaw niyang tapusin. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-comment mo sa baba. Ako ang lalaking hindi makakalimutan. At kung gusto mong matutunan pa ang mas malalalim na diskarte gamit ang Stoicism at psychology sa modern dating, i-follow mo na para hindi mo ma-miss ang susunod na video. Paano ka maging emotional na matatag kahit mahal mo pa siya? Salamat sa panunood.